Karamihan sa mga tao ay madalas na maling hinuhusgahan ang kapasidad ng isang introvert na gampanan ang mga tungkulin sa pamumuno na may mga maling pagkakaintindi sa kanilang kalmadong pag-uugali at pagkamahiyain. Ang tanong, ang pagpapalagay ba na ito ay katotohanan o ito ba ay isang maling kuro-kuro lamang? Sa totoo lang, ang mga introvert ang kadalasang pinakamahirap na impluwensyahan o manipulahin na sumasalungat sa stereotype na ang kanilang pananahimik ay nagpapahiwatig ng kahinaan. Narito ang mga dahilan kung bakit hindi maluloko ng kahit sino ang isang introvert. Number 1. Karunungan. Ang karunungan ng mga introvert ang nagbibigay daan sa kanila na makakita ng higit pang lalim na mga bagay at isaalang-alang ang pangmatagalang kahihinatnan ng kanilang mga aksyon. Nagtataglay sila ng matalas na kakayahan upang suriin ang mga sitwasyon at mga tao ng may pag-unawa, pagtukoy ng mga nakatagong agenda o pagmamanipula. Ang kanilang karunungan ay nagmumula rin sa kanilang kakayahang matuto mula sa kanilang mga karanasan at pagnilayan ang mga aral na yon na nakuha nila upang mag-navigate sa mga komplikadong sitwasyon at gumawa ng mga desisyon na naaayon sa kanilang mga halaga at layunin. Ang kombinasyong ito ng karunungan at pag-unawa ay ginagawang mahirap para sa iba na lokohin ang isang introvert. Maaari nilang matukoy ang mga taktika sa pagmamanipula, emosyonal na apila o mapanlinlang na mga diskarte at tumugon ng may higit na pananaw at otonomiya. Sila ay mas malamang na hindi maimpluwensyahan ng mga false promises o mapanlinlang na mga impormasyon dahil tinutulungan sila ng kanilang karunungan na maunawaan kung ano talaga ang para sa kanilang pinakamahusay na interes. Number 2. Authentic. Ang pagiging tunay ang nagbibigay ng kapangyarihan sa mga introvert na ipahayag ang kanilang tunay na mga iniisip at damdamin sa halip na umayon sa mga expectations ng lipunan o manipulasyon. Nagsusumikap sila para sa katapatan at transparency. Pinahahalagahan ang mga tunay na koneksyon kaysa sa kababawan. Ito rin ang nagtutulak sa kanila na magtiwala sa kanilang mga instincts at intuition. Hindi sila nadadala sa mga panlabas na panggigipit o pagtatangkang kontrolin sila dahil inuuna nilang manatiling tapat sa kanilang tunay na sarili. Ang mga introvert din ay kadalasang pinahalagahan ang personal na paglago at pagtuklas sa sarili. Namumuhunan sila ng oras at pagsisikap sa pag-unawa sa kanilang sariling mga hangarin, lakas at limitasyon. Pinalalakas ng kamalayan sa sarili na ito ang kanilang kakayahang labanan ang kontrol habang malinaw nilang nauunawaan kung ano ang tunay na nararamdaman at naaayon sa kanilang mga halaga. Nagtatatag sila ng isang malakas na pakiramdam ng pagkakakilanlan at pagpapahalaga sa sarili. Iniiwasan nilang makompromiso ang kanilang mga halaga kaya hindi sila basta-basta maloloko.
Number 3. Resistance. Ang mga introvert ay madalas na inuuna ang kanilang mga halaga, paniniwala at mga convictions kaysa sa pagsunod sa mga pamantayan sa lipunan o paghahanap ng pagpapatunay mula sa iba. Ang kanilang kakayahang labanan ang mga peer pressure ay nagmula sa kanilang pagiging mapanimdim at pagtitiwala sa sarili. Nakikibahagi sila sa thoughtful na pagmumuni-muni na nagpapahintulot sa kanila na kritikal na suriin ang mga kahihinatnan at epekto ng pagsuko sa mga panlabas na pressure. Sila ay may posibilidad na magpasya batay sa kanilang mga prinsipyo sa halip na humingi ng pag-aproba o pagtanggap mula sa kanilang mga kapantay, habang nananatiling tapat sa kanilang sarili at itinataguyod ang kanilang mga halaga. Ang mga introvert ay nagtatatag ng isang malakas na pakiramdam ng pagkakakilanlan at kasarinlan na ginagawang hamon para sa iba na kontrolin o manipulahin sila sa pamamagitan ng peer pressure. Number 4. Resilience. Ang emotional strength ng mga introvert ang nagpapahirap na lokohin sila dahil ito ang nagbibigay daan sa kanila na mag-navigate at makatiis sa mga mapaghamong sitwasyon nang hindi nakokompromiso ang kanilang sarili. Ang asset na ito ang tumutulong sa kanila na mapanatili ang isang malakas na pakiramdam ng sarili sa gitna ng pressure o pagtatangka na lokohin sila. Kaya nilang epektibong pamahalaan at kontrolin ang kanilang mga emosyon na binabawasan ang posibilidad na masway o manipulahin ng iba. Ang kanilang resilience din ay ginagawang mas sanay sila sa pagtatakda at pagpapanatili ng mga boundaries. Naiintindihan nila ang kanilang sariling mga pangangailangan at prioridad at naglalakas loob silang igiit ang kanilang sarili at protektahan ang kanilang kapakanan kapag nahaharap sa mga manipulasyon. Kaya binibigyang kapangyarihan ng kanilang emosyonal na katatagan ang mga introvert na manatiling tapat sa kanilang sarili, gumawa ng mga independent na desisyon at labanan ang panlabas na kontrol. Ang emotional resilience na ito ang tumutulong sa kanila na makaiwas sa mga panlabas na pagmamanipula na ginagawang mahirap para sa iba na impluwensyahan sila. Number 5. Suporta. Ang mga introvert ay isang taong pinahahalagahan ang mga malalapit na relasyon na nakakahanap sila ng tunay na koneksyon sa mga taong mapagkakatiwalaan nila. Ang pagkakaroon ng mga mapagkakatiwalaang support system ang nagbibigay daan sa kanila na magtiwala sa iba, magbahagi ng kanilang mga iniisip at concerns at humingi ng patnubay kung kinakailangan. Ang mga support system na ito ay binubuo ng mga individual na rumerespeto sa kanilang mga hangganan, iginagalang ang kanilang pagiging kumpidensyal at nag-aalok ng hindi mapanghusgang suporta. Ito ang nagbibigay sa mga introvert ng isang ligtas na lugar upang ipahayag ang kanilang sarili ng totoo at walang takot sa pagmamanipula o kontrol. Ito marahil ang kanilang mga pinagkakatiwalaang kaibigan, miyembro ng pamilya, o mga taong nag-aalok ng payo at tinutulungan silang mag-navigate sa mga mapaghamong sitwasyon. Ang support system na ito ay nagsisilbing buffer laban sa manipulasyon at ito rin ang pinagmumulan ng pagpapatunay at emosyonal na katatagan ng mga introverts.
Shoutout ko lang muna yung mga nag-comment last upload. Shoutout kay Miss She. Sabi niya, "Oh my gosh, thank you so much talaga Sir eypii. Ang boss ko ay isang gaslighter. Lahat ng sinasabi mo na experience ko sa kanya. Pero what makes me strong ay nakilala ko si Lord. Patuloy ako naniniwala at nagtitiwala na babaguhin ni Lord ang amo ko. Wala akong balak umalis o maghanap ng ibang amo kasi hindi niya naman ako pinapalayas sa bahay niya. Nakakalungkot lang kasi may time talaga na very obvious na hindi tama pero sa kanya tama ginagawa niya. She's very good in twisting the story na ako yung mali, ako ang liar, pero pinapakita ko pa rin ang kabutihan ng puso ko sa kanya in words and in action. Thank you so much po, sir. God bless." At shoutout din kay Alan J. Moraleja, James Sotelo, John Paul, Alan Quiambao, Edil, at kay Ike Margallo. Kung gusto mo ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number 6. Pagmumuni-muni. Ang pagmumuni-muni sa sarili ang nagpapahirap sa mga introvert na makontrol dahil binibigyang kapangyarihan sila nito na igiit ang kanilang otonomiya, panatilihin ang mga hangganan at gumawa ng mga desisyon batay sa kanilang mga prinsipyo. Ang mga introvert ay kadalasang nagtataglay ng malakas na pakiramdam ng sarili at panloob na katatagan na nagpapahintulot sa kanila na manatiling saligan at tiwala sa kanilang mga desisyon. Sa pamamagitan ng pagmumuni-muni sa sarili, ang mga introvert ay nagkakaroon ng malalim na pag-unawa sa kanilang sarili, kabilang ang kanilang mga pangangailangan, mga hangarin at mga limitasyon. Ang pagmumuni-muni ay nagbibigay sa mga introvert ng katatagan upang mapaglabanan ang mga panlabas na panggigipit at impluwensya. Hindi sila nababagabag sa mga opinyon o expectations ng ibang tao dahil meron silang isang malakas na pakiramdam ng sarili at kayang manatiling tapat sa kanilang sariling mga paniniwala. Number 7, desisyon. Sa pamamagitan ng pagmumuni-muni sa kanilang mga desisyon ay maaaring maiwasan ng mga introvert ang pabigla-bigla o mga pilit na desisyon at mas malamang na maiwasan nilang ma-pressure. Inuuna nila ang paggawa ng mga desisyon na naaayon sa kanilang tunay na mga sarili. Ito rin ay nagsasangkot ng pagsasaalang-alang sa mga pangmatagalang implikasyon at pag-anticipate sa mga potensyal na resulta. Ang mga introvert ay kadalasang may kasanayan sa pag-a-assess ng mga risk at benepisyo na nagbibigay daan sa kanila upang makagawa ng matalinong mga desisyon na inuuna ang kanilang sariling kapakanan at mga interes. Ang pag-iisip din ng kritikal at paggawa ng mga mapag-isip na desisyon ang nagbibigay ng kapangyarihan sa mga introvert na igiit ang kanilang otonomiya at mapanatili ang kontrol sa kanilang buhay. Sila ay hindi naiimpluwensyahan ng iba na nagtatangkang impluwensyahan ang kanilang mga pagpipilian dahil malinaw nilang naiintindihan ang kanilang mga halaga at prioridad.
Number 8, pagmamasid. Sa pamamagitan ng maingat na pagmamasid, ang mga introvert ay maaaring makakuha ng mga banayad na pahiwatig, body language at di-verbal na komunikasyon. Ang mas mataas na kamalayan na ito ang nagbibigay daan sa kanila na makita ang mga potensyal na manipulative na taktika o mga nakatagong agenda. Ang kasanayang ito ang tumutulong din sa mga introvert na mangalap ng impormasyon at gumawa ng mga matalinong mga pagpapasya. Binibigyang pansin nila ang mga detalye at nuances na maaaring hindi mapansin ng iba. Nagbibigay daan sa kanila na masuri ang mga sitwasyon mula sa maraming pananaw at gumawa ng mga tumpak na paghuhusga. Ito ang dahilan kung bakit malalim nilang naiintindihan ang pag-uugali ng mga tao at ang kanilang mga motibo. Mabilis nilang nakikilala ang mga inconsistencies, nakakakita ng mga dishonesty o nakakakilala ng mga tunay na intensyon ng tao sa kanilang paligid. Number 9, independent. Ang mga introvert ay kadalasang nagtataglay ng isang malakas na pakiramdam ng individuality at hindi madaling maimpluwensyahan ng mga expectations ng lipunan o peer pressure. Ang kanilang kapasidad para sa independent na pag-iisip ang nagpapahintulot sa kanila na kritikal na suriin ng mga impormasyon, magtanong ng mga pagpapalagay at bumuo ng kanilang sariling mga opinyon. Hindi sila aayon sa mga pananaw o hinihingi ng ibang tao dahil pinahahalagahan nila ang kanilang sariling mga kaisipan at pananaw. Ito ang dahilan kung bakit sila ay may mas mataas na antas ng self-reliance. Nagtitiwala sila sa kanilang paghatol at paggawa ng mga desisyon batay sa kanilang sariling pagsusuri at pag-unawa sa isang sitwasyon. Sa pamamagitan ng pagyakap sa independent na pag-iisip, ang mga introvert ay hindi madaling makontrol o manipulahin ng iba. Meron silang kakayahang mag-isip ng kritikal na mapanatili ang kanilang sariling mga paniniwala at halaga at igiit ang kanilang otonomiya sa paggawa ng mga choices na naaayon sa kanilang tunay na sarili. At number 10, boundaries. Ang mga introvert ay inuuna ang kanilang sariling kapakanan at well-being at alam nila ang essence ng pagpapanatili ng malusog na mga hangganan sa mga relasyon at pakikipag-ugnayan. Sa pamamagitan ng pagtatakda ng malinaw na mga hangganan, iginigiit nila ang kanilang otonomiya at pinoprotektahan ang kanilang emosyonal at pisikal na kagalingan. Ipinapahayag nila ang kanilang mga limitasyon at expectations na nagpapahirap sa iba na labagin o manipulahin ang mga ito. Ang malinaw na mga hangganan ay nakakatulong din sa mga introvert na mapanatili ang pakiramdam ng kontrol sa kanilang sariling buhay. Kaya nilang epektibong tumanggi sa mga kahilingan na hindi naaayon sa kanila. Ang malinaw na mga hangganan ang nagtatatag ng isang pakiramdam ng respeto sa sarili at pagpapahalaga sa sarili. Naiintindihan nila ang kanilang sariling mga pangangailangan kaya sila may mga boundaries.
Ang kapangyarihan ng isang introvert ay nakasalalay sa kanilang mga likas na katangian at personal na lakas. Sila ay independent na nag-iisip at kaya nilang malabanan ang peer pressure para walang kahirap-hirap na manatiling tapat sa kanilang sarili at mapanatili ang kontrol sa kanilang sariling buhay. Bilang isang introvert, iniisip mo rin ba na imposibleng diktahan ng sino man ang iyong pag-iisip? Paano mo nalalabanan ang pressure na umayon sa pang-araw-araw na buhay? Alam mo ba na ang gaslighting ang pinakapaboritong sandata ng mga toxic na tao? Panoorin mo dito para makaiwas ka.